Kapatid, yung feeling na parang hindi umaandar papunta sa pag-asenso ang buhay natin. Yung feeling mo, stuck ka na sa current situation ng buhay mo. At kahit anong pagsusumikap mo ay parang sa tagal ng panahon ay walang nangyayari sa buhay mo. Don't panic, it's organic. Watch until the end at pakinggan mo kung anong dapat mong gawin at ano ang pangako sa'yo ni Lord. Romans twelve, verse twelve. Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. Ang verse na ito ay nagsisilbing guiding light natin, kapatid. Pinapaalala sa atin na i-maintain natin ang galak at pag-asa sa ating buhay, even in the most trying times. Kahit may mga pagsubok, ay let us rejoice in hope. Patient in tribulation ay inuutusan tayong maging matatag during difficult times. Hindi lang basta matiis ang mga pagsubok, ngunit yung magpatuloy ka at masigla kang tumutuloy at nagsusumiksik sa Panginoon na may pananalig na ang lahat ng pagsubok ay temporary lang. Patuloy na manalig na sa harap ng mga pagsubok, ang ating kalakasan ay nagmumula sa ating kahinaan. When we are weak, we are actually strong dahil sa Panginoon. At sa huli, continuing steadfastly in prayer ay tinuturo sa atin ang pinakamahalagang bagay, ang patuloy na communication kay Lord. Prayer is our lifeline, mga kapatid. Direct line to the divine through which we gain strength, wisdom, and peace. Sa pamamagitan ng ating constant na pananalangin, ang ating puso ay nagiging aligned sa kalooban ng Panginoon at isusupply sa atin ng ating Diyos ang kanyang grace para malagpasan natin ang lahat ng pagsubok. Tandaan mo yan, kapatid. Pangako yan ni Lord. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata, damhin natin ang presence ng ating Almighty. Panginoon, salamat. O Ama, salamat sa taglay naming buhay at habang kami ay may buhay, ay marami kaming pag-asa. Sa turo mong we must rejoice in hope, kami ay hindi dapat mag-worry sapagkat ikaw pa lamang ay sapat na sa aming buhay, O Lord. Dahil totoo naman, sa iyo nanggagaling at manggagaling ang lahat ng bagay. Lord, salamat. Huwag kang bibitaw sa amin, Panginoon, sapagkat kami patuloy na magsusumiksik at hindi bibitaw sa iyo.
Panginoon, kami ay may mga hangarin at pangarap sa buhay. Ito ay inilalapit namin sa iyo. Makatagpo namin ang naaayon sa iyong kalooban. Lord, kami ay mananatili sa iyong pangako, mananatili sa iyong mga plano at kalooban sa aming buhay. May mga pangarap man kami at mga kahilingan, still your will be done. Naway, ang aming mga inilalapit sa iyo ay makasunod sa iyong mga plano para sa amin. Lord, turuan at tulungan mo kaming magkaroon ng complete trust in you. Trusting that you will lead us through every tribulation sa pamamagitan ng iyong unfailing love. Lahat po, Panginoon, ay tinataas namin sa iyong kapurihan, O Lord, sa pangalan ni Jesus, na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Sana ay araw-araw tayong sumubaybay at ipagpatuloy natin ang ating pagdi-daily word, sapagkat dahil dito tayo ay nagiging aligned sa Panginoon at nagsusumiksik tayo sa kanyang presensya. I-like at i-share mo rin para makapagbigay pa tayo ng mga inspirasyon sa ating mga kapwa sa pamamagitan ng mga salita na ating tinatalakay sa araw-araw. Salamat, kapatid! Magkita ulit tayo bukas.